Guys, sinubukan natin ano, i-testing yung ano natin, preamp. Ilagay natin sa amplifier kung ano ang pagkakaiba yung nakarekta o yung ano, dumadaan siya dito sa preamp. Kasi ito may bass and treble control na ito eh. May treble, may bass, volume. Kaya alamin natin kung ano yung pagkakaiba. Kaya lang hindi natin masyado mararamdaman sa ano, sa anong tawag niyan, sa video sa cellphone kasi, pero meron siya pagkakaiba.
Tama.
Kaya nakakabit. Kaya nakakabit dun sa ano, sa dito sa preamp. Gagawin naman natin, nakarekta siya dito sa ano, pagpapalitin natin, nakarekta sa, kadirekta siya sa amplifier mismo. Ayun o. Pero pag titingnan mo naman, halos parang parehas lang. Pero pagka na, pagka yung nasa ano talaga, papakinggan mo yung pagmalaking speaker, mas ma pagkakaiba nito. Merong pagkakaiba kasi ito, mas nadadagdagan yung bass niya, saka yung kalansing. Nadagdagan din yung lakas. Kaya, pero dito sa video, hindi mo siya ma, ma, ma ano kung talaga na pagkakaiba.
At pag nagkayayaan ng toma, siyang
Kasi sa cellphone, lalo na pa, sa video natin, hindi pwede tuloy-tuloy yung tugtog kasi ano eh, makaka-copyright tayo. Kaya pakunti-kunti lang ang tugtog. Ayan, nakarekta.
laging bida.
Pero pagpapakinggan mo naman sa pagpapakinggan mo naman sa dito sa video natin, parang walang pagkakaiba.
Nakapako
Pero kung nasa dito ka sa papakinggan mo talaga sa kabilaang speaker, mas mas maiba talaga yung nagdadaan sa dito. Mas maganda ang kalansing, maganda ang bass. Kaya ano, Pero pag papakinggan mo naman sa ano, dito sa video lang, parang hindi mo mararamdaman. Pero pagka dito ka sa labas, mararamdaman mo yung video na yung tunog niya may malaking pagkakaiba kasi pag dito. Pero pag dito lang,
Ang tingin ng lahat sa kanya.
ayan.
Naghihintay sa pagdating ng
May ma- malaki ang pagkakaiba kasi ma- mas makalansing siya dito sa ano. Pagka nakakabit dito sa module na ito, sa preamp, kasi may dagdag treble siya, saka dagdag bass, nadadagdagan, kaya ano siya, na mas malakas at mas makalansing. Kaya yan ang pagkakaiba. Kung papakinggan mo naman sa dito sa cellphone, sa video, di mo masyadong mararamdaman dahil hindi siya talaga maririnig na maayos. Pero pag nasa sa labas ka, dito ka papakinggan mo talaga sa speaker, mas ma mas malaki ang pagkakaiba dito pag nakakabit siya dito.
baso ni Maria. Sa baso
Ayan. Ayan o, diba? May pag, malaki talagang pagkakaiba pag ano. Kaya lang din natin mapatugtog na maayos kasi copyright tayo. Kaka-copyright kasi masyadong masilan sa lahat ng mga sa Y T, sa F B, ma masyadong maano, masilan. Kaka-copyright kapag tuloy-tuloy yung tugtog. Kailangan pakunti-kunti lang. Ano, hindi, hindi ka magiging ano, mayroon kang valuation pagka makopyright ka. Talaga yung valuation ano. Kaya ang nangyayari, kunti-kunti lang. Sandali lang ang tugtog.
ni Maria, lahat ay tumutungo.
Ayan. Kunti-kunti lang ang tugtog natin kasi copyright. Mga copyright kasi tayo. Hindi katulad nung kung sarili mong tugtog, sarili mong gawa, ayun, wala kang copyright. Kailangan ikaw ang gumawa ng tugtog. Kung nagigitara ka, ayan, walang copyright.
Kaya wala kang copyright pag kayong nagigitara ka tapos ikaw na, ikaw na ang nag-aano, nag, uh, naggagawa ng music. Wala kang copyright kasi ang naghahabol dyan yung mga recording. Kahit nga yung, alam mo ba yung may-ari ng, ano po, katulad singer. Singer ka. Ikaw ang kumanta, katulad ng April Boys. Nire-record ngayon ng Universal Record yan. Sila mismo na mga singer, pag eh, pinatugtog nila sa Y T o F B, nakaka-copyright din sila kasi hindi sila, kahit sila ang singer nun. Kahit ang singer, ikaw ang nagpatugtog, ikaw ang singer, copyright pa rin yun kasi hindi ikaw ang nag-record. Ang nag-record kasi yung maghahabol eh. Kasi oras na kahit singer ka, eh, hindi mo naman sa, sa iba naman record, sa Universal o ano ba yung mga recording. Kung doon mo pinarecord yun, kung sino yung nag-record, yun ang may-ari ng tugtog. Kahit ikaw ang singer. Kaya hindi, hindi natin pinapatugtog ng matagal. Kasi copyright nga.
At kung tawagin siya Maria
Kaya pag kunti-kunti lang.
Tangkera.
Pag ganyan-ganyan lang.
Sa
Kaya yun, hindi natin mapapatugtog ng matagal. Kaya tulad ng sabi ko, kahit ikaw ang singer, basta ang pinatugtog mo yung original na record nila, ano, copyright ka pa rin. Halimbawa, ako singer ako, ako ang kumanta niyan. Ako talaga ang kumanta pero hindi naman ako ang nag-record. Halimbawa, ni-record ngayon ng Universal o ano man, Victor, ganyan. Copyright pa rin kahit, kahit ako ang singer, tapos pinatugtog ko, copyright pa rin yun sa F B o sa, sa ano, Y T. Kahit sa ano, TikTok. Sa TikTok, ano rin yun eh. Copyright din. Kahit saan na platform. Basta hindi ikaw ang maaring may-ari talaga ng recording na ikaw ang gumawa ng kanta, ikaw mismo ang nag-record, yun, pwede kang hindi copyright. Gagawa mo ng license yun. Kasi pag hindi mo ginawa ng license yun, kailangan magbabayad ka para magkaroon ng talagang sayo yun, yung kanta na yun. Kaya yun ang ano, kailangan. Kaya di natin na napapatugtog na maayos at konti-konti lang ang tugtog natin kasi yun nga, kaka-copyright na tayo.
Baso ni Maria, lahat Ay tumutumba.
Ayan. Ayan ang kunting kaalaman natin pagka tulad nito, preamp, module preamp. Pag dito mo pinadaan, mas na gumaganda ang tunog, mas malakas ang bass, mas malakas yung kalansing, napapalakas mo siya kaysa, kaysa dito sa direkta. Ito yung nagdadaan dito yan eh. Ayan o. Kaya mas maganda ang tunog niya. Kaya yun lang. Thank you, thank you sa inyong lahat.